I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys ay talagang pinag-usapan nga sa social media ang second part ng album ng ating Belle na And Solemn, na kung saan ay sobrang bongga talaga at meron pa nga itong album launch na magaganap ngayong January 27 sa Sky Dome. At inilabas na nga rin ang bawat tracklist sa nasabing album at ang isa nga rito guys ay Walang Pake. Narito nga guys ang nasabing pasilip.
Kahit ano pang sabihin nila, ano naman alam nila, basta tiwala natin ay sa isa't isa. Wala na tayong pake sa kanila.
Na talaga namang tagos na tagos nga at para bang ang lalim ng pinanghuhugutan nito. Alam naman natin na ang mga bashers ay patuloy nga ang pangbabash sa ating Donny at Belle, pero wala nga silang pake rito dahil sila lang talaga ang mas nakakaalam sa tunay na estado ng relasyon nila. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.